Palitan natin ang ano to. Sprocket. Naka 3060 yata to eh. Dal! Nga tamang bitay, dayon.
Yan lang sa
Palitan natin ang ano to. Sprocket. <clears throat>
Pwede yan. 34 ba din ano?
Ano mga chong?
34 ito aja.
Ayos lang ka, Roger.
Ay, wala na nata.
Duman na nata order na.
Binanatan na na eh.
Ha?
Kukuha natin aja pala eh.
Busy ka magapintakta, nagatuti nilakad mo ako.
Aja pala ni pagit ni nag-busy.
Ha?
Ato pa lang ni pagit.
Ado nga ruti mo may process tata.
GNT.
Basit lang siguro no nga lang.
Basit at talang GNT.
Ayan.
Ate palipasok ti pa ni SPX.
One.
Ate pegan ni may isa.
Oh, suabe ah.
Mo dati madi may process ko. Adi
Hindi kala awang na talaga.
torque drive.
One.
Awang ito.
34 din.
Sige, kaya kaya ata. Ito, 3040. Pang X4 ba to? <clears throat> Ito mga pang X4. Check natin. Malayo. <clears throat> Pang TMX ito. O kaya Wave. Ito, front sprocket. Ah, dito pala sila. <clears throat> Nice. <clears throat> Ito pang X4. Itong mga to, pang X4 to. Meron ditong 13T, 14T, tapos 15T siguro yung nakakabit ngayon doon. Tapos ito naman yung 16T. Pwede to pansamantala muna. Kasi yung 1534 sana ang ikakabit natin, kaso wala tayong 34 na panghulihan. Kaya itong harap na lang ang palitan natin ng 16. Halos parehas lang ang sprocket ratio niyan. Mas high speed pa nga itong 1636.
Kaso masyado ng ano pala to.
Ito Lukat ka dyan.
Uusog pa ulit papunta dito sa harap. Binawasan na pala ito nun nung ginawang 1534. Kaya mas the best pa rin kung mag ano sa likod.
Ang plastic pa, ni
Mag 30-40 na lang. Tignan natin itong sprocket niya sa harap. Ano bang size nito?
Kasama. Nagado na yung itabunan to. Ito yan, dito. Kaya ito na. Mabalik yung sapot niya. Dalukot na ka eh.
Feeling ko 15 dito. Ayan o. 15T nga. Eh, dito medyo mausog na siya sa paharap na yung ano niya, sa alignment niya, sa adjustment niya.
Pati lang ano.
Kaya kung magsi 16T tayo dito, mas lalo pang uusog yan paharap. Ay magpalit na lang tayo ng ano, ng 30-40. Saktong-sakto na siguro yan, papagitna. Kasi ano lang to eh, pagka sa long ride, gigil to, gigil. Tamang-tama lang naman, pero mas maginhawa pa rin pagka 1534. Para kahit pa paano, medyo mabilis ka na, hindi masyadong gigil ang makina. Pero mas pabor to sa mga ano, sa arangkada. Kasi mas malaki ng konti sprocket, mas mataas ang sprocket ratio, mas low speed. Ibig sabihin, mas malangkas siya sa arangkada, kaso nga lang, madaling gumigil. Eh, based on my experience sa 1534, okay siya sa pang long ride, katamtaman lang, di naman masyadong sobrang high speed na hindi na siya maka-arangkada. Hindi rin naman sobrang, sobrang low speed na nagigigil pa rin siya sa dulo. Kumbaga, pagka binanatan mo yung fourth gear niya, pagdating sa 80 or 90, tas nagkinta ka, medyo katamtaman lang yung RPM ng makina. Kaya pwede ka makapagturing ng 80-90 na maginhawa ang RPM ng makina. So, wala tayong 30-40 na pamalit dyan. Kaya magpabili na lang tayo mamaya. Idol, bili ka ng 30-40 nito mamaya.
Sige. Anong kulay?
Mas maganda siguro kung may mahanap na black. Yan, pabili na lang tayo mamaya ng sprocket natin. Tapos test natin ulit.